Yun, no? Magandang uh, araw, magandang gabi, magandang tanghali, magandang, magandang buhay sa inyo mga ka-O F W. Buhay Kuwait, buhay O F W po ang ating ginagawa. At ngayon po, si Amiga ay, ano yung Amiga?
Bumili tayo ng, ano nga ba to? Nakalimutan ko yung pangalan. <laughs> Basta halo-halo siya pero may ube kasi na ano.
Ube. Ube, tapos mayroon siyang leche plan, no? Ube.
Halo-halo siya pero marami siyang ube.
Sa, saan ba natin?
Et, eto lang kasi natandaan ko, Mango Graham, madaling tandaan.
Mango Graham. Saan ba natin binili ito?
<laughs> Sa baking studio.
Ito, nagdumaan kami sa baking. Yan o, baking studio dito sa Kuwait.
Studio.
Minsan kasi eh, dumaan na kami doon ni Amiga. Nasarapan kami sa mga tinda nila at pagkain Pinoy. Kaya ngayon ang merienda namin ni Amiga, meron siya dito.
Tinapay.
Amiga, ano ba yan?
Kasi, eto, sa baking studio natin to binili. Pero eto, dun sa Kabayan.
Sa kabayan, no?
Yung uh, bibingka nila, at saka mango, munggo hopia, tsaka onion hopia.
Yun. At saka ito, Spanish ito sa baking, uh, baking uh, studio na yung binili to.
Ay, eto may Spanish pa pala. Sa baking studio din.
Masarap kasi sa baking studio, medyo medyo may konting mahal ng konti dun sa dun sa kanilang uh, sa ibang bakery dito, pero masarap naman. Pero hindi mo ganun kamahal. Pero katulad nito, yung ating mango graham na to, hindi pa natitikman.
Mm-hmm.
Amiga, ano bang lasa niyan?
Eto, tikman mo na.
Parang kanyan eh, uh, ube, ano ba yan? Ube halo-halo.
Halo-halo. <laughs> Basta halo-halo na may ube.
Hmm.
May ube naman talaga yung halo-halo, di ba?
Ayun. Hindi lang ito ang flavor, meron pa, pero ito lang in order ni Amiga kasi mukhang ube de leche.
Ah, yung de leche. Ano ba tawag to? Ube de leche pala.
Ayun, ube de leche. Ayun, oh. Leche yan, oh.
Ube de leche. Baka ito yung de leche.
Ube de leche pala yun.
Andun yung ube. At ito yung leche plan.
Mm, yun.
Ah, plan. Ito yung leche.
Yun.
<laughs>
Nagkanda leche leche plan na yan. Ang ating uh, mango graham, titikman natin yan mamaya.
Pero ang ano talaga nito is halo-halo.
Mm.
<laughs>
Pero itong bibingka ito, subok na namin to. Masarap talaga itong bibingka. Paborito ko kasi yung uh, munggo onion. Ah, munggo onion. Uh, tawag ito, onion hopia. Tsaka yung kay Amiga. Amiga, ano bang hopia isa?
Munggo.
Munggo. Pero pinaka the best sa akin yung uh, onion na hopia. Meron na rin ditong, pero the best yung uh, onion.
Ano yung, ano yung the best? Tipas.
Yung tipas, uh, meron na rin ditong tipas pero hindi namin masyadong ano yung tipas.
<laughs> Kasi sabi nila, kaya namin to tinry yung gantong halo-halo nila. The best daw doon, masarap.
Yun.
Pero, ano ah, yung Ang tawag dito yung ice nila.
Mm.
Talagang ano, hindi siya yung crush ice eh. As in, mas crush pa sa crush.
Love na yun, tawag doon. <laughs> Hindi lang, hindi lang basta sa crush. <laughs> Love na tawag doon.
<laughs> Crush.
O puppy love. Meron kasi kaming kinainan ni Amiga na halo-halo dito. Hindi namin maulit yun. Okay naman yung halo-halo, pero yung ibang pagkain hindi namin nagustuhan.
Mm.
Kaya naghanap kami talaga ng uh, the best na makakainan na meriendang Pinoy. Kaya ito yung the best namin may recommend dito sa mga taga Kuwait. Itong Baking Studio at saka itong ating uh, meron dito sa ako naman sa Kuwait na Spanish bread. So sobrang tamis naman yon. Kaya ito sakto lang to sa sa Baking Studio. Saktong-sakto lang to Spanish bread. It, itong uh, bibingka sa Kabayan naman supermarket at saka itong onion at ang uh, munggo hopya. Amiga, ano ba lasa?
Masarap siya. Medyo matamis lang sa akin.
Matamis sa'yo?
Mm.
Ayun, medyo matamis kay amiga, medyo tikman na natin yung ating.
Ikaw, tikman mo, tikman.
Tikman mo, sige, tikman mo na to uh, kung para mapagkumpa, mapagkumpara mo kung anong mas masarap.
Ako na magtitikim. Haluin muna natin.
Ano naman yan, mango graham.
Mango Graham. Pero, para siyang may ano, no?
May, may, may graham. <laughs>
Uh, ano ba to? Yung green?
Yung green.
Ano nga yun?
Pandan.
Yung para siyang pandan. May pandan na rin.
Mm.
Yung ano ba to? Gulaman.
Yun, may gulaman. Masarap tong merienda namin ni Amiga ngayon. Para kaming nasa Pinas lang kasi si Kuya, rekomendado sa amin tong kanilang parang halo-halo na to eh.
Pilipinas.
Itong mango graham.
Summer na summer.
Kasi sobrang init dito sa Kuwait.
Hindi pa to yung halo-halo nila.
Hindi pa yan yung halo-halo nila talaga. Yan pa lang yung parang uh,
Ito yung mango graham na parang halo-halo kasi nga, di ba may crush ice siya.
mm,
Ito naman, ube de leche. Meron pa silang mais con yelo. Sa susunod, mais con yelo, tsaka yung halo-halo talaga.
ayun, tikman natin. Oh.
Yun ang tikman natin. Kasi summer na summer dito sa Kuwait.
Sobrang init sa Kuwait.
Kaya sakto tong
Karating lang namin kaya talagang hinalo-halo agad namin tong halo-halo namin na to. Sa merienda tayo ngayon kahit anong oras na.
hmm.
Anong oras na ba? eight thirty.
Masarap kasi dahil may kinagat akong buong cubes ng, hindi, ng mango.
Leche plan ng mango. Maasim ba yung mango?
So, lasa, lasa talaga siyang mango. Hindi. Tikman natin yung walang mango, yung puro ganito lang. Sarap din.
Masarap naman. Ayan, oh.
Mas okay to. Mas matamis to kaysa dito.
Tikman mo nga itong bibingka. Baka nagbago ang lasa niyan. Baka hindi na siya bibingka.
Actually, tinikman ko na kanina.
Tinikman mo na, tikman mo ulit.
<laughs> Oo, kasi ito, oh, kinagatan, kinagatan ko.
Para makita nila, para walang dayaan.
Kinagatan ko na to, oh.
Yan po, sa mga magjowa dyan, mahilig mag-baby. Baby ka. <laughs> Baby ko, bibingka.
Baby ka. <laughs>
Ayan. Anong lasa? Bibingka pa rin.
Mm, lasang bibingka.
Yung bibingka pa rin daw ang lasa ng bibingka ng kabayan at talagang napakasarap niyan.
Meron siyang buko.
Ito, tikman ko na rin to eh. Tikman mo tong kanina, hindi ganun katamis. Meron kang bibilhan sa kwan eh, sa dito sa Kuwait, dyan sa Old Souk. Meron kaming bibilhan na Spanish bread.
Mm.
Sobrang tamis naman, parang hindi na siya Spanish bread. Parang ang palaman niya na, asukal na eh.
Ito, meron siyang buko, tsaka salted egg.
Ano ba yan?
Yung bibingka.
Ayun, may salted egg. Yun ang uh,
Umilalim lang, imbis na nasa ibabaw. <laughs> Umilalim.
umilalim, yung
Kasi yung nasa ibabaw, cheese.
ayun, oh. May cheese ba?
Mm-mm. May kulay green.
Pero magkano ba yan? Yung, yung uh, bibingka, ruba?
Roba.
Yung uh, pandisa, yung tawag dito, yung hopya?
Kung sa Pilipinas, fifty pesos.
O, mga ganun na lang.
Ang isang piraso.
Yung hopya, one hundred pills.
one hundred pesos.
Binili kami ni Amiga, tig anim. Anim na munggo, anim na onion, tapos one hundred pills ang isa. Di magkano yun? one K D, two hundred.
two K
Ayun, two K D. Tapos magkano to? Yung, yung uh, parang halo-halo na yan.
three roba. Kasi ito one seven fifty. Ito one point five. Kaya three roba.
Uh, mas mahal pala itong kwan.
De ube de leche.
Yung itong lecheng to, de lecheng to.
Mm, magkanda leche leche.
<laughs> Ayun, mas mahal pala yun. Uh, magkaiba pala ang presyo. Siguro yung halo-halo nila.
one point five lang.
Yung halo-halo nila.
Tsaka yung mais con yelo.
Hmm.
Ito lang yung one seven fifty. Mango graham one point five.
Pag binaligtad mo ang halo-halo, anong mangyari?
Wala, wala.
Hindi.
Halo-halo pa rin.
Hindi. Siyempre, pag binaligtad mo ang halo-halo, matatapon.
Tatapon.
Siyempre.
Har.
<laughs> Yan po ang ating uh, meriendang uh, kanya dito sa Kuwait.
Ikaw naman tumikim.
Nakahubad ako, okay lang ha.
Ikaw yung, ikaw yung mag-review.
Nakahubad kasi ako, eh, hindi na ako nagpapakita.
Para sa'yo.
Kasi sobrang init, galing kami sa labas. Pero okay lang naman yan, tikman natin kahit nakahubad ako. Macho naman ako eh.
Wow, mahiya ka sa tiyan mo. O, itikman mo na to.
At eto na nga. Galing kami sa labas. Kanina kasi nakahubad ako. Eh, pinagdamit na ako ni Amiga. Sabi ko magdamit daw. Baka mamaya maumay kayo sa aming uh, video eh.
Naumay sila. Nakakaumay na nga yung kinakain natin eh.
Kasi pang kanto, panghimagas na to eh. Galing kami sa labas kasi mainit. Sobrang init. Kaya naisipan namin ni Amiga magmerienda ng ganito. Tapos may binili nga ako dyan kanina ako eh, pineapple juice. Pero dapat yun ang bala ko. Pero nakita nga namin to, naalala namin itong uh, pampalamig na to. At tikman na natin, huwag nang pinapatagal to at baka tirahin pa ng iba.
Oo. At kain na kain na ako.
Baking, uh, baking studio. Lagi ako mapabanggit ng baking.
Baka naman.
Maganda yung yelo nila, hindi lang basta crush.
Baka naman da. Oh, katikman mo.
Mm, tikman natin.
Nalo ko na yan.
Mm.
Parang kuha siya. Naalala ko yung parang alam mo yung scrambled. Ayun, di ba? Parang ganun.
Mm, parang play, ano, scrambled flavor mango, no?
Uh, parang yung ice nila, mayroon ng flavor.
<clears throat> Mm.
Yan. Parang ganun.
And parang hinalo na yung milk, yung milk.
Oo. Ano ba to?
Mango Graham.
Mango Graham.
Tikman mo tong ube de leche.
Tikman natin itong ube de leche ni Amiga. Tikman natin.
Ano sa tingin mo?
Medyo may tamis ng konti. Ito okay lang yung tamis nito. Pero mas masarap to sa akin.
Sa akin naman, mas matamis ang kinakain mo.
Hmm?
Kesa dyan sa ano, baligtad, oo.
Baliktad. Hmm.
<clears throat> O baka dahil natikman ko ng una to, tsaka yung bibingka, kaya parang ano.
Ayun. Tikman natin itong bibingka. Itong bibingkang to, ayun o, mayroon na siya itlog na maalat. Tikman natin yung may itlog. Ayun o.
May itlog na maalat, tsaka ano, buko, no?
Buko na?
Buko, nakita mo yung buko?
Buko?
Nakita mo?
Hindi eh.
Grated buko?
Ano talaga?
Kulay puti.
Mm.
Oo, kinain ko na siya. <laughs> Yung part na may buko.
Ayun, okay. Ito naman yung um, sabi ko kanina, may Spanish bread kaming bakery dati binibilan. Sobrang tamis, parang asukal na nga eh. Pero ito sakto lang ito, masarap. Itong uh, sa baking studio na to.
Ano pa yung binili natin dati sa kanila na masarap din na tinapay?
Siomai. At saka ube Spanish.
Ube Spanish masarap din.
Mm-hmm.
Bakit eh, wala silang ube Spanish kanina, no? Hindi ko nakita. Yan ang nakita kong Spanish eh.
Mm.
Wala yung ube.
Masarap yung ube Spanish din eh.
Mm.
Yun lang ako nakatikim ng ube Spanish. Tikman natin tong
Eh, di ba bumili ka na rin sa kanila ng onion, hopya?
mm. Ito, tikman natin tong onion hopia. Kung talagang ganun pa rin yung lasa. Onion hopia.
Hindi, sa kabayan yan eh.
Mm-hmm.
Iba yan.
Iba to. Sa kabayan pa to.
Mm.
Yung ube hopia naman. Paborito ko kasi yung ano, onion hopia. Pagka may nakainin akong onion, kasi hindi, hindi masarap. Ito okay siya. Mas gusto ko siya kaysa dun sa mga tipas. Yung onion hopia. Ang tipas ba may onion hopia? Wala ata eh, no? Puro kon lang sila.
Meron na yata.
Parang ang, meron ba? Parang ang naging tatak kasi ng tipas, parang kwan lang eh. Yung munggo. Mm.
Ang dami na nga nila iba-ibang flavor, di ba? Onion pa ba mawawala? <coughs>
Sarap.
Salamat sa pagsama sa amin ngayong merienda namin ng Amiga dito, dito sa Kuwait at Buhay O F W. At uh, may langaw. Nagkaroon ng langaw dito.
Sa pagbukas ko siguro ng bintana.
Galing kami sa labas kasi kanina mainit. Ito yung aming merienda ngayon at uh, kaya na, at alam ko si Amiga gusto na mag-focus yan sa kanyang akin na kain. Uh, merienda ng uh, Pinas natin.
Mm.
At uh, sarap ng ating kwan.
Mm.
Okay ito. one to ten, i-rate ko siya. one hundred. <laughs> ten. Napakasarap. Lahat ng binili namin ngayon, masarap. Gustong gusto ko to.
Mm, sige.
Hmm. Yun ang ating uh, merienda ngayon. Amiga, ikaw, ano masasabi mo? Rate uh, mo siya one to ten. Ito ang ating halo-halo.
Eight.
eight. Ito ang ating uh, bibingka.
Seven.
Mm-hmm. Ang lumpia. Ah, ang lumpia, ang hopya.
Hindi ko pa yung natikman eh.
Hindi mo tikman. Tapos parang sa tikman mo na.
Spanish nine.
Ayun. Okay. Nandito na lang at uh, salamat sa pagsama sa amin ng Amiga. Abangan niyo yung aming mga video. At uh, lahat ng gagawin namin, uh, buhay ko ito, buhay O F W. Abangan niyo po ang aming uh, pag-gala-gala, kwentuhan lang, luto mo ang may kwentuhan. At kahit ano na po, basta yung kung ano po ang nangyayari sa amin dito sa Kuwait. Ingat po at uh, respeto po sa bawat isa. Enjoy!